Eh, malayo-layo pa ang lalakarin, partners.
Punta na kami sa Pakatan.
Mangunguha ka ta ng bagungon ngayon.
Naalala niyo sinabi ko.
Bato karit.
Sabi niya, kukuha raw kami ng bagungon. Hindi ko pa nakikita kung anong itsura ng bagungon, mga kapakners. Makikita natin mamaya.
A few moments later.
Hihiyang na dito, partners.
Mga kapakners, ito yung sinasabi nilang bagungon. Eh sa atin to, hulog to eh. Gamit to ng mga karpintero tsaka mason eh.
Sira ulo.
Di ba? Partner!
Hulog yan, partners, na may laman.
Ah! Oh, mahulog daw. Yan, nakita niyo.
Later.
Yung anak.
Sige.
15 minutes later.
Dito pala, marami. So, tingnan mo si partner. Meron akong kunin ha. Eto. Huli. Diba? Yun. Marami-rami na rin.
Meanwhile.
Pauwi na tayo.
Tara! Puno na!
Ayun o, puno na. Kaya, lalakad na yung kapakners natin.
Later.
Tara mga kapakner, tingnan natin yung hinuli naming, ano nga tawag niyan, partner?
Bagungon, partner.
Bagungon. Pinupukpok na ni partner. Tingnan natin.
Hindi mo ka, partner, pinalabas yung laman niya, hindi mo makakukuha. Kailangan palalabasin mo.
Much, much, much later.
Mga partner, total eh, busy naman si partner. Si partner Donald. Tingnan natin yung alaga niya. Yung mga biik. Tara, tingnan natin.
Ito na ba yan, partner?
Hindi, oo, yan na yan. Hindi pa tapos.
Ah, hindi ka pa tapos. Marami pa, no? So, mga partner, so, ito na yun.
A few moments later.
Ito, partners, yung atang rekado nitong atang sinimit na bagungon ah.
Yan na yun.
Gigisa natin siyempre, partner. Bawang, sibuyas, luya, saka siling cute.
Alam na.
<laughs> Kinuha sa pampaman. Saka siyempre, pinakamasustansyang malunggay.
Malunggay.
Kaya lalagyan din natin ng kunting asin, partner.
Napakaraming benefits na itong malunggay na yan.
Saka siyempre, gata.
Siyempre, gata.
Gagataan natin yan, partner.
Tsaka ito ang pinaka main character natin.
Ito yung
Bagungon. Na nakahawig ng hulog. <laughs>
<laughs>
So, partner, ihulog na natin.
igigisa.
So, tingnan natin mga kapartners, ha.
Partners!
Yes.
At nang igigisa itong atang sinimot na gulay ah. Este, hiniwang gulay pala.
Sinimot.
Kabisado mo na itong
Sobra. Kabisado ko na yan. Tingin ko? Sige, testingin ko daw. Yan. Yan. Tumutunog-tunog pa. Partner, parang bato yan, ah. <laughs>
Oo.
Parang may batong
Partner!
Yes.
Ata nang ilalagay itong atang gata at nagisa na natin itong atang bagungon na.
Ayan na, mga kapatner. Yung kakang gata yan. Ang ilalagay ni Partners. Kakang gata. Pre.
Pag kumulo yan, timano, ahon agad yan.
Yan.
Dami, partner.
Ito, mga kapartners, oh. Masarap na naman yung pananghalian natin.
Saka babalabagin natin isa, dalawa, tatlo.
Ah, tatlo. Shoot. Haloy.
<laughs> Tatlong sili.
So, mga ilang minuto yan, partner, bago natin anuhin.
Pag kumulo, partner, at medyo lumapot na yung gata, hindi naman para mantikain tong gata nito.
Oh.
Pinakasabaw lang din.
Yan. So, hayaan daw muna natin kumulo. Masarap nga, partner, luto sa kahoy, no? Malay mo lang, partner, may mag-sponsor.
Ay, siguro.
Di ba? Ayaw mo nun. Pipihit-pihit lang tayo, pero try natin.
11 minutes later.
So, ready na, partner.
Luto na, partner.
Oh, luto na mga partner.
Kakain na kita, partner.
So, lang namin, hahangunin na.
Hangunin ko na, ha?
Ito na mga kapartners. Yung aroma niya.
Ginataang bagungon na may, ano ba yun?
Malunggay.
Malunggay. Yan.
So, okay na.
Huwag din po natin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. At pag-follow na rin po kami sa aming Facebook page, Packners TV. Maraming salamat po at ingat. God bless.